Hello! Kumusta? Ngayon, sasabihin ko na yung patakaran natin sa The Graduates. So guys, itong The Graduates na to ay napag-isipan ko ng maigi. Based doon sa last live ko, napag-usapan natin yung mga buhay-buhay noong tayo ay bata pa. So ako mismo ay galing sa mahirap na pamilya. Kaya alam ko kung paano ang buhay ng mahirap. So ngayon, meron akong konting pabuya sa mga graduates. So, ang title natin ngayon ay The Graduates. So, ito guys, para sa mga grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, and grade 6. Yung 7, 8, 9, 10, saka na yon. Ito muna sa ngayon. So, ang requirements po ay maghahanap kayo ng estudyante na deserving. Meaning, nagpupursiging mag-aral kahit sa hirap ng buhay. Yung bang mga gustong-gustong mag-aral, pero nahihirapan silang tustusan yung pag-aaral. So, ang gagawin natin ngayon ay bibigyan natin sila ng konting pabuya. Alam ko na ang grade 6 lang ang merong graduation rites, pero alam ko din na yung grade 1 to 5, meron din silang recognition day na wherein malalaman mo kung sino yung mga first honor, second, or third honor. Lahat ng mga nag-excel sa school, pwedeng sumali. Ang gagawin lang natin ay mag-nominate kayo ng estudyante. Pwede nyong i-nominate yung kapitbahay, yung anak ng kaibigan, or pumunta kayo sa school. Tanungin niyo yung teacher kung sino ba yung mga deserving students. Kasi alam nyo, ipapakita ko ng konti yung video ko na medyo na-touch ako, umiyak ako. Kasi ako mismo, nung ako ay nag-aaral, ay Hirap. Meaning, ang mga magulang ko ay hirap din. Kumbaga, kami ay mahirap. Wala akong tsinelas pag pumapasok ako. Meron ako doon class picture namin, wala akong tsinelas. Kitang-kita mo yung paa ko na walang tsinelas. Nung graduate ako ng grade 6, damit, sapatos, medyas, hiram, kasi wala kaming pambili. So ngayon po, ang gagawin natin, bibigyan natin ng pabuya yung mga estudyante. Kahit sino, kahit sino sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, pwede niyong isali. Yung mismong estudyante makakatanggap ng regalo sa graduation at pati yung mga nag-nominate, meron din siyang pabuya. Para ito sa lahat, guys. So, mag-start na tayong maghanap ng mga estudyante. Ang gagawin nyo, ibibigay nyo lang sa akin, i-comment nyo sa akin yung pangalan, anong grade, anong honor sa school, kung ano ang pamumuhay nila, yung mga medyo may kaya, pwede rin siyang sumali. Pero I would prefer yung medyo below or yung mga medyo mahirap sa buhay. Para naman meron tayong maitulong sa kanila. Yun lang po. So hopefully soon, ipadala niyo na sa akin yung mga requirements, yung details ng estudyante dito sa YouTube channel ko. Ilalagay nyo lang sa comment and then iisa-isahin namin babasahin. Hindi lang ako, kukuha ako ng kasama ko na magbabasa sa mga istorya ng mga estudyante at pipiliin namin yung deserving. Ang mga pabuya ay magbibigay tayo ng 1,000, 500, 400, 300, at maraming tigi-100. Para lang naman may matanggap yung bata nag-graduate. Thank you. Salamat. Pumapasok ako doon, wala akong tsinelas. May class picture kami. Imagine, wala akong tsinelas. Nandun ako nasa likod ako. Pero pag titignan mo yung paa mo, wala kang tsinelas.